So yun guys, nandito ulit tayo sa ating fish pond. Meron akong bisita sa aking fish pond. So ito yung ating fish pondan. So ipapakita ko sa inyo sino yung bisita natin. Guys, ito yung fish pond natin. So ipapakita ko sa yung bisita natin. Kita niyo yung lumilipad na yun? So galing dito sa ating fish pond. Ayan guys, oh. Ang galing dito sa ating fish pond. Kasi open na yung ating fish pond at uh, tinanggal ko na yung mga net sa taas. Ayan oh. So nandito siya, minsan gumagala dito. Nakita niyo ba yun? Kasi guys, yung ating fish pond ay open na. Tinanggal ko yung ating net, oh, ayan oh. So wala na siyang net. Dito sa kabila meron pa, pero bukas doon sa kabila. So yun dito, dito namamasyal yung ibang mga, ang tawag to, yung puting ano, puting uh, kumakain ng ano yun, isda yun eh. So dito na dumadagit yun. Tumatambay sila guys dito sa ating, sa loob ng ating fish pond. Eh kunti-kunti na silang lumalapit. Kaya kailangan natin bantayan yung ating loob ng ating fish pond. Kasi nga guys, minsan meron ng ano, meron ng namamatay na at mga isda dito na minsan yung butas yung butuka o minsan may tama sa mata, mapatay na. So minsan natutuka nila tapos hindi nakukuha, hindi nila nakukuha, nahuhuli. Tapos ngayon, naiiwan sa loob ng ating, ating fish pond. Kaya yung mga ganun eh minsan kailangan natin bantayan yung kailangan may tao, kailangan may ano kasi uh, meron talagang kumakain ng uh, isda sa loob ng ating fish pond, lalo na yung bisita ko na yon. Uh, anong tawag doon? Basta yung ano uh, uh, ibong ano, puti na kumakain talaga ng isda yun. So yun guys, ang ating bisita ngayon dito sa ating fish pond.